Kamarka, kamusta kayong lahat? Ngayong araw nga pala ay naisipan kong magluto at ang lulutuin natin ay yung nabili kong suso sa nadaanan namin kaninang umaga. At ito nga pala ay masarap sa ginataan para sa ulam na darating na tanghalian. Kaya ano pang hinihintay natin, gawin na natin to at ituloy natin ang kwentuhan pagtapos ng intro. Isang mapagpalang araw, kamarka. Ituloy na natin ang kwentuhan. Wala akong magawa ngayong araw. Ngayon ay araw ng Friday, kaya naisipan kong magluto at ishare sa inyong lahat kung anong lulutuin ko. Ngayong araw nga pala ay maggagata tayo ng suso na nabili ko sa amin malapit dito sa aming barangay. Mayroon ako ditong dahon ng malunggay, sitaw at kalabasa. At kasama na rin ang sibuyas, siling green at luya. Nagpakayod na rin ako ng nyog dahil wala kaming kayuran dito sa bahay. Sosyal, di ba? Namiss ko kasi yung pagkain sa probinsya dito sa syudad. Kaya ano pang hinihintay nyo, magluto na tayo.
Sana all.
Ito nga pala yung nabili kong suso dito malapit sa aming barangay. Anong tawag sa inyo ng ganitong klase ng suso? Ito yung lulutuin natin ngayon, gagatan parang ulam sa pananghalian. Itong maliit na suso, ang tawag sa amin nito ay pilipit. At ang tawag ng malaking suso ay barungrong. Anong tawag sa inyo?
So ayan nga kamarka, bali natapos na nating putulan ng puwet yung suso kasi bago ito lutuin ay kailangan tanggalin muna yung puwet para masipsip mo siya. So nasugatan nga ako dahil sa mga talsik ng shell ng suso habang pinuputol ko. Pero okay lang kasi maliit na sugat lang naman yan at hindi masyadong marami ang dugo. So ito nga siya, nung naputulan na ng puwet, ganitong klase na. So kailangan natin muna siyang hugasan bago natin siya isalang at lutuin para ating ulam ngayong darating na tanghalian. So ayun nga kamarka, tinimay nga natin isa-isa yung malunggay. Dahon ng malunggay na pangsahog natin mamaya sa ginataang suso. At syempre kailangan natin himayin ng maayos to, tanggalin yung mga tangkay para maayos siya pagka sinalang. Sa kamarka, bali natapos na nga nating balatan, gayatin yung luya, bawang at sibuyas, siyempre yung sili, dahon ng malunggay, kalabasa at sitaw. So ayan nga yung mga isasahog natin sa ginataang suso na ating lulutuin. So hindi na natin patatagalin to, lutuin na natin at isalang na natin yung lulutuan.
Hugasan natin yung sitaw para malinis bago natin isalang. At syempre, kailangan natin gatain yung nyog para magamit natin. Kahit isang gataan lang, pwede na yon.
Stop mo nga. Yan kamarka, tikman na natin yung ginataang kalabasa na may suso. Medyo mainit. Sarap. Init.
I don't want to touch it. Look at that. Mommy, look.
Shall we have breakfast together?